Hi guys! Welcome to my channel. Ito guys, gagawa tayo ng turon. Turon without sugar. Kung takot ka sa diabetes, para di ka ma-diabetes, ayan, igagawin natin to guys na walang asukal. Ito yung overripe na na saging. Binili ko to guys na ano daw to, Indian banana. Ayan, tinanggalan ko na siya ng balat guys. Balutin na natin siya ng maliliit. Ayan, balutin na natin guys. Ano lang, hinati ko. Hindi natin siya lalagyan ng asukal. Yan. Gawin natin ganito. Yan, para mas maganda. Para ano guys, yung takot magkaroon ng ano, iwas diabetes, ano. Maggawa kayo ng turon, yung hinog na hinog, huwag nang lagyan ng asukal. Para ano. Ayan na guys, ang ating ano, nagawa. 36 pieces yan. Iprito na natin ang turon. Wala siyang asukal. Overripe siya guys, kaya mag ano na siya, magkusa siyang matamis. Kahit di mo na siya lagyan ng asukal, ng brown sugar.
Ayan. Tara na guys, kain na tayo ng turon without sugar para ligtas diabetes. Ito guys yung ano, wala siya yung syrup syempre kasi ano, mainit pa. Syempre, wala siyang ano, sugar eh. Mainit. Yung kasi, wala siyang asukal. Talagang yung saging lang matitikman mo na yung lasa niya saka yung pambalot. Mainit. Ang sarap. Wala nga lang yung malalasahan mo na yung tamis dahil yung tamis na tamis ha, yung kasi may asukal yun eh. Pero ito, ligtas diabetes to. Yun, kaya makakain ko dito. Hindi ko niluto lahat guys. Ayun. <laughs> Sarap. Ito yung double wrapper. Sigurado to crunchy siya. Yummy. Ito ang kainaman guys ng may sarili akong kitchen. May sarili akong kitchen dito. Ito akin to. Hindi nakikialam amo ko dito. Ako lang may-ari dito. Pag wala sila, pwede ako magluto. Kaya Friday yung day off ko. Eh ngayon wala sila. Di, nagluto na ako. Ang gawin nyo guys, yung pag nagluto kayo, yung siyempre walang asukal. Yung hinog na, yung overripe na ganun. Para yung tamis niya nakatiim sa ano, sa loob. Mainit.
Ito na ang lunch ko, di na ako magkakain ng kanin. Para iwas ano, iwas dagdag timbang. Sa kanin kasi malakas yun eh. Yung isang piraso, ganyan kahaba. Napag-apat ko siyang ano, ganito. Kaya ito, 1, 2. Ilan na yung nakain ko, hindi ko na alam. Pakibilang nga, guys. <laughs> Kasi nakita nyo kung ilang beses na ako kumain. Yun nga, no need sugar. Ito yung ano, saging na binili namin ni Alminda Mix Vlog sa Lulu. Yung Indian, from Indian banana. Mas masarap siguro ito lalo kung yung saging natin, yung saba. Bigay ko na lang ito sa guard dun sa ano, naka-duty ngayon. Lalabas ko yung dalawang aso ko. Ito, bibigay ko yung iba. Ano din yun eh. Iwas sugar din yun. Iwas, kaya tama-tama ito. Walang asukal. Yan ang aking lunch. Hindi ko alam guys kung nakailan na ako. Pakibilang nyo nga. Sarap. Inggit siya, oh. Inggit ka. Gawa ka din. Without sugar. Para iwas-iwas sa ano. Mainit. Ilan kaya ibibigay ko sa guard? 2, 4, 6, 8, 9 pa itong natira. Kasampu ito. Ah! Init. <laughs> Makagawa ka lang ng content eh. Kahit mapaso. Walang ayos yan, guys. Yan ang buhay OFW.
Ano naman yung ginagawa natin, marangal, di ba? Nagluluto at kumakain, di naman tayo nagpapakita ng kung ano-ano dyan, yung katulad ng iba. Na magkaroon lang ng views, eh, kung ano-ano na ipakikita. Eto. Sarap. Ang bigay ko na sa balot ko na guys sa ano, mainit. Ibalot ko na, ibabigay ko na doon sa guys. Hindi naman yung fasting eh. Hindi naman yung Muslim. Ha? Mainit talaga yung loob. Bigay ko na to. One. Two. Meron pa naman ako ibabalot doon eh. Ay, piprito. Three. Four. Bigyan ko siya ng five. Isipin niya, meron tong ano, sugar. Ay, di pala ito. Lumitaw ulit siya, oh. Nag-ano siya, kuha na siya. Ilalabas ko yung dalawa kong aso. Ibigay ko na to sa kanya. Buhatin ko na to, guys. Nakailang minuto, ilang minuto na ba tayo, guys? Para meron tayong pang-content dyan. Wala tayong kilay, wala tayong lipstick. Sarap. Guys, ilang minuto na ba? Di mo lumabas na yun, no? Ang tamis. Gawa ka din. Bili ka ng pambalot, wrapper, ng ano. Bili ka ng saging. Huwag mo lagyan ng asukal. Prito mo. Tama na yun. Yun na guys ang lunch ko. Hindi ko alam kung nakailan ako. Paki-comment nyo nga dyan guys kung ilan.
Thanks for watching, guys. See you in next vlog. Sana maraming mag-subscribe sa akin. Maraming views.